Good morning mga kabayan, nandito na kami sa company. Maglilitsyon, birthday ng amo namin. Ay, yung makasama ko nag-uumpisa na maglitsyon. Ayun o. Ayan sila. Naglilitsyon na. Ayun, mga kasama ko, naglilitsyon. Sa initan ng aga-aga, alas 7 ng umaga. Dito kami mag-iihaw-ihaw mamaya, mga kabayan. Ayan. Ayan sila oh. Hindi ko lang papakita yung ulo. Saan kayo, Dar, bumili ng manok, Dar?
Yan, sa Texas.
Mayroon ba?
Yung frozen?
Ah, yung frozen? Mm-hmm. Wala sa Don Quixote. Ayun oh.
Yung pato sana, malaki ng pato.
Mahal ang pato, ano?
2,000.
2,000. Ayan, dito kayo mag-iihaw-ihaw mamaya. Mm. Marami na ito mamaya dito. Puno to. Ayan yung ihaw namin. 60 years old na yung amo namin. Senior citizen na. Wala pa, di pa nababa. Tulog pa siguro. Ayan. Namili na sila kahapon ng pang-ihaw-ihaw eh. Mamaya alas 10 umpisa na. Ito, tatanggalin din tong ano na to.
Hindi tayo pwede sa birthday mo to ah.
Ha? Tatanggalin din to mamaya kasi sa gabal. Ililipat doon para maluwag. Ayan na sila.
Kahoy pa lang gamit nyo.
Mm. Now, kulang yung uling to?
Daming kahoy.
Hindi, kung kulang yung uling, mayroon doon sa office, ang dami. Pagbukas namin ng pinto, ang dami.
Uling na lang ilagay mo to. Huwag mo ng kahoy.
Kahoy yan.
Mayroon doon to, uling to.
Oo nga. Huwag mo na yung ano. Di ba nag-ano naman si Amo?
Oo, nandiyan sa ano, sa pinto.
Nagbili naman si Amo.
Ang dami. Pakuha mo kay Bulinggit. Kulang daw ng uling, kaya kung mayroon doon sa ano, opisina.
Busin mo na yun.
Ah, nag-iikot na yung isa kasama ko. Ayan o.
Jimus ni ado. Ang kaso.
Uy. Ayan, mainit. Ayan o. Dapat nagtatagay-tagay tayo dito. Itapon na lang yung beer pagtapos. Para hindi halata. Ano, Ken?
Tama, tama.
Kunin mo na yung kin ano.
Ah.
<laughs>
Ay, pwede yan.
Ha?
Pwede pa tayo ni Amo. Ay, yung manok dito.
Maliit na oh.
Lapit na nga to sa kabila oh.
Yung tayo nga unang maluluto dyan oh. Ayun oh. Dapat pala binalot ng foil yung tainga to.
Walang po.
Ah?
Walang po.
Ah, wala ba kayo?
Mga mina to.
Ano sausawan yun?
Gawa ko.
Ayos pala si Daryl. Si Daryl.
Mga alas 9 luto na yan. Ano, wala pa yung mga kasama namin hapon eh. Kami-kami pa lang dito mga Pilipino. Mamaya pa ang <coughs> umpisa, alas 10. Tawagin mo na doon to si Amo, humingi ka ng beer. Ah, nagpuputo ka na. Si Harry.
Ganyan lang kinuha.
<laughs>
Minuldi lang ba? Minuldi.
Wala ata nga pick up ng basura, holiday. Ay, mga kasama ko, naglilitsyon. Maaga pa naman. Alas 8. Mamaya pa ang umpisa alas 10. Ano na yung amo namin, 60 years old na. Pero ang lakas pa rin sa trabaho. Tulog pa. Maya-maya pa ang gising nun. Ano, ang init, mga kabayan. First time namin maglitsyon dito sa Japan. Yung mga Hapon pag tumitingin, <laughs> sabi nila, ano kaya niluluto ng mga yun? Kasi ngayon lang sila nakakita ng mga ganyang ano eh, lechon. Kahit yung mga kasama namin na Hapon, na parang naano sila, na didiri sa ulo ng baboy. Kasi sabi nila, kinakain daw ba yan? Sabi namin, oo, kinakain yan, masarap yan. Ay no. Kaya gusto nilang tikman. First time nilang nakita ng ganyan na nililitsyon na baboy. Dito kasi hindi uso yung mga ganyan, mga lechon-lechon na yan. Ng ulo ng baboy. Lalo na yung mata pag nakikita nila. Ayaw nilang makita ng ganon. Kahit sa dugo, takot sa mga yun eh. Ang mga Hapon na kasama namin. Mamaya umpisa na kami. Mag-prepare na kami doon sa may bubong doon kayo mag-ihaw-ihaw. Grabing init.
Hindi ba makapal?
Ayan na, busy na oh.
Ay, kaya kaya nga.
Nagsidatingan na sila. Ayan. Nagpe-prepare na, naayos na namin yung mga lamisa. Ito ilalagay yung mga inihaw mamaya. Ayan. Ayun, panday oh. Gagawa pa ng lamisa. Ayan, kasama ko dito. Tabasan na lang siguro itong plywood pa eh. Tabasan. Aba, si Tako ang sunod. <laughs> Yan ah?
Alright. Alright. Sige. Alright. Sige.
Oh, ni Unjin, sunod lilitsyonin.
Rako? Arite?
Ay, makasama ko. Inaantay na yung lechon, maluto. Luto na ata.
Hmm? Ayun na, nag-ihaw na, lakas ng hangin. Hindi. Sunog na. Ayun o. Mm.
Nasa lang natin.
To, yung butan no kamo daw to.
あ、なになに、あ、青呼んでる豚。
Ayan, tuwang-tuwa sila sa ulo ng baboy oh. Oh, ngayon lang sila nakakita niyan.
Ay, iwan na pala, Dar. Iwan na pala.
おばあちゃんになんかコップにジュース入れて。
Ah, ang dami.
お茶でもいいよ。コーラ好きだからコーラ。
Malayo lang sa amoy para. Yung bagong ko pinili ko.
Mm. Ah, nag-ihaw-ihaw na kami. Umpisa na birthday ng amo namin. Ano, daming bisita. Mm. Ayan o. Ayan yung lechon ng ulo ng baboy. Ayan. Umpisa na, mga kabayan. Sarap niya, stick ah. Ayun o. Mm. Ito naman, mga seafood. Mm. Pero uy? Uy? Patay?
社長、60歳おめでとうございます。
Oh! Up!
で、引き続き、今年、還暦を迎える、安住部長、そしたらもう、3人揃って体に気をつけてください。はい。みんなからのプレゼントがありますんで、受け取ってください。
あ、忘れないで、私も還暦。
ああ、すいません。女子は忘れてました。
私も還暦なんだな。
焦げてるしね。
Ay, no, sorry.
じゃあ、ともや、お願いします。
お願いします。
Sige, ma'am.
Lumiyab na pre.
Lumilab ng iniihaw.
中見てもらってあるけど。
Sige, tanggalan nyo lang yung ano.
社長、これ、みんなから。
Ay!
Gozaimasu.
これじゃあおめでとうございます。
Gozaimasu!
還暦ということで。
Hi!
Ay!
Hi! Roko Josai desu!
ちょっと待って、それ開けてくれない？
いや、そうですね。ちょっと見たい。
ちゃんと来てもらいたいんだよね。
そうですね。見たいっすね。
で、写真も撮りたいですね。
私はまだだからさ。
Tao-san, nausunog na inihaw natin! Ay, regalo namin sa butyo namin, sa kayo sa satyo. Ayun o. Ay, yung isa, tatlo.
大谷と一緒です。
Regalo namin. Aka.
かっこいい。
Roko Josai desu!
違うんだよ。
Oh! <laughs>
プロデュースの T シャツ。
同じ
黄色赤いや。
Para parehas.
写真撮ってよ。
New Balance.
Ay, hindi New Balance.
Kasya ba kasi? Ay, oo nga. Maliit na mga katawan yun.
Ayan.
ああ、みんなわかんないでしょ。うん、日本60歳は赤いの着て、また頑張りましょう。
あ、ケンも赤いの着てる。
そうですか。
あ、ケンも60歳。
Ken, tanjobi umi dito!
Ah.
Ay, 写真撮ってます。Ay, pipicturean daw lahat. Ayun o. Ang dami namin dito, birthday ng amo namin. Ayun o. Nakapula sila, tatlo. 60 years old na kasi, senior na. Ayun o. <laughs> Ken, doon ka na Ken, nakapula ka rin. Hi! Number 1, number 2. Hi!